Gihaplas sa iyang tiyan. Oh, kusoksoon mga guys. Gihaplas sa iyang tiyan, mga balatang sa iyang mga tiil, no? Ana ra mga guys, no? Dili basta-basta mga guys, no? Pinaka the best nga tambal sa mga bata nga gibutdan og tiyan. Kini si Richard. Hello sa tanan mga tao sa tibuok kalibutan mga guys, no? one hundred times atong ibalik-balik mga guys. Ug unsay tambal aning kamunggay, one hundred times mga guys nga akong ibalik. Kay ngano mga guys, one hundred times mo mga guys nga daghan kaayong nangutana ug unsay pribilehiyo sa usa ka kamunggay, no? Gihuman na content, nibalik sa pangutana. So sa ato pa mga guys, unfair kayo og di na ko sila tubagon. Mga guys, sa mga bata nga gibutad og tiyan mga guys, ang tulo ka palwa sa kamunggay. Grabe ka butod ang tiyan sa imong anak, no? Six months, one month, paingon sa six months, wala pa sa imong isang tuig. Ang tulo ka dahon sa kamunggay mga guys, no? Tanawa mga guys, no? Oh, tubag sa pangutana, ngutana nako mga guys, ha. Human na nako content, pangutana ka po siya. Tubag niya, ha? Ang tulo ka palwa nga kamunggay imong ihalob sa init nga kalayo o pagman imong kusok-kusoon ug ihaplas sa iyang tiyan. Oh, kusok-kusoon mga guys. Ihaplas sa iyang tiyan, mga balatang sa iyang mga tiil, no? Ana ra mga guys, no? Dili basta-basta mga guys, no? Pinaka the best nga tambal sa mga bata nga gibutdan og tiyan. Kini si Richard Gomez, like, follow, and share.